Palagi niyong tatandaan, matatamasa mo lang ang tagumpay kung hindi ka susuko. Huwag magpapaapekto sa sasabihin ng nasa paligid mo. Kasi kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi. Pag bumagsak ka sa buhay mo, sasabihin, nagpabaya ka. Pag umangat ka naman sa buhay, sasabihin, naging mayabang ka. Walang lusot, meron at merong masasabi ang mga tao sa paligid natin. Kaya kung anong gusto natin gawin, hanggat alam nating hindi masama yon, gawin lang natin ang gawin. Alam nyo, ang mga tao sa paligid natin, walang pakialam yan sa proseso kung paano mo ginawa o trinabaho. Mukha ka lang ewan sa tingin nila sa umpisa. Ang gustong makita niyang mga yan palagi ay ang finished product. Kung ano yung narating mo dyan sa mga ginagawa mo. As long as hindi mo napapabayaan ang obligasyon mo at ang sarili mo sa kung ano man ang tinatahak mo, magpatuloy ka lang. Thank you for watching. God bless us all.